Birada ninyong angkol. Kay nindot pa na kabuntagon kol. Birahan ta ning Bisaya ng manok kol. Ug ginatabag lang ay kol. Ato ning sudong sa tangkal kol.
Nato ning manok no, kay lami na kay higop og sabaw ba. Makani si angkol master gyud kay ni siya magdakop og manok kol, kay tirador man kay ni sa una kol, karon nagbag-o na daw siya karon kol, mananghin na daw siya sa manok kol diri sa tag-iya. Ug syempre di gini malutong manok no, ug di nato apason si angkol no, apason nato si angkol be atong pukawon kay murag bilar gyud ni gabi ba, pahigopon po nato nig sabaw kol, mata na kol kay magsabaw tag manok kol. Di na nato langayon kol, ato nang sugdan kol kay basig mudagan pa ning manok kol, mabaw taon mig dakop kol, gikapoy ra bagdakop si angkol ani gani, ato nang ihumol sa tubig kol para matanggal na iyang mga balibo ba, kay lami gyud kay ni kanon kol, labi na nay balibo kol. Sus, istar istar ang sabaw gyud ani kol. Nya hiwaon na day nato kol, nya gamitan po nato og nawong oy, syempre di ni mahiwa og way nawong gamiton oy. Mm, hiwiig nawong kol be. Mm, da buak lagi. No sa tanan manok kol, ngano kani mang Bisaya ang pinakalami sa bunog adobohon kol no, kay kanang uban manok kol murag langsa man kay kol, pero kaning Bisaya kol istar istar gyud ang sabaw ani oy, labi nag kumpletong lamas kol. Kay sa lamas kol diha gyud mogawas ang lasa sa manok kol no. Sus, pagkalami gyud kay kaon kol, hurot lagi bahaw ani karon kol. Sugdan na day natog luto kol no, di na nato langayon kol, ato nang ukay-ukayon, butang ato panakot kol. Kani nga video kol dugay naman tana ni upload kol, pero naglisod yung voice over kol ba, awang bata kol oh. Siya na lang amo gipaukay kol kay gikapoy namang duha kol. Mao ni resulta sa pag-ukay-ukay sa bata kol no, nagbukal-bukal na kol no. Ug kami diri dapita kol, bibo sab mi kol kay daghan mi diri nagtapok ba nya lami na kay kaon og manok kol, gipanggutom na gyud sila nagtan-aw kol. Ug napoy isa diri ganiha kol nga nianhi nga nitilaw kol, pero nakauna si angkol og tilaw oy. Kumusta man kol? Lami kol? Ha, mia. Ato na day ning haunon kol kay para masunod na ang sinabaw kol ba. Kay lami na kay higop og sabaw kol, manguha ta kapaya sa silingan kol, bisag di ta mananghid kol, musugot ra magyapon na sila kol. Atong itsa kol be, mm, tadtad lagi ato nang sugdan paggisa kol. Nik gyud pagsabaw aning manok kol, gisahon gyud na una kol para iyang langsa kol mawala kol ba. Ug ato po ning imikos-mikos gamay kol, gibutangan na namo kapayas kol para magdungan sila og kahumo kol no. Samtang nagluto pa sila kol no, kita diri manguha tag kamunggay kol kay pinakadabis gyud ning kamunggay sa sinabaw kol no. Tanawon po nato ning pabo karon kol kay basig napaksian nag isa ba. Sus, kamahal ra ba ani nya. Pagbalik nato kol karon nagbukal-bukal na kol, syempre di mahimog di nato iitsa ang kamunggay kol. Mm, da. Syempre di ni mahimog di tilawan kol. Kol, kumusta man kol? Ah, the best. Tek ato na nga uno no. Sus, kalami jud kay pagkaluto. Bisag gamay ra ni nga manok kol, pero daghan ni nabuhat kol. Kay kaning Bisaya nga manok kol mo ni pinakadabi sa among lugar kol no. Kay kung Bisaya ning manok kol, mas Bisaya gyud ming naong kol. Ato na din ning isa ka ang lamisa kol kay diri mi mangaon sa taas kol, kay nindot mo kan Andres taas kol kay bugnaw ba, hangin-hangin pag makita gyud nimong view sa palibot kol no. Sus, kalami sa sinabaw kol ug sa adobo. Lami na gyud kay ikaon kol kay daghan na kay naghuwat diri sa kilid kol. Sugdan na to pagkaon kol no. Sus, ang bata wa jud pakialam kol kay siya mo nagluto kol, lami kay moluto ning bata. Ug pinakanindot yun is tanan kol no, kanang mag food trip mo kol no, bisag wa mo'y kwarta kol, basta magka food trip lang mo kol, okay na kay kol. Daghang salamat sa pagtan-aw kol. Oh yeah.